Lulutuin naman natin ngayon for today's video ay ginisang sayote with chicken. Dahil nga puro karne tayo, abay maggulay din naman tayo. Sabay ko na nga din dyan ang paglalaba habang nagluluto. Tapos nga dito, syempre mag-prepare na nga tayo ng ating lulutuin. Ayan guys, isasangkutsa lang natin yung manok dyan sa ating kawali. At nilagyan ko na nga din yan ng asin para may lasa naman yung ating manok dyan. Dala nga lang kaming kumain ng gulay dito mga kababi, kaya naman naisipan kong magluto ng gulay. Abay napupurga na nga kami sa kakakarne. Tapos nga ang niluluto pa nga namin ay puro prito. Kulang na nga lang yung katawan namin ay magmantika na. Minsan kasi kapag tinatanghali talaga kami ng gising ay naiisipan na lang namin yung madaling lutuin. Siyempre, ang dali nga lang naman lutuin, lalo na ng mga itlog, hotdog. Piprito mo na nga lang yun at hindi mo naiintayin ng matagal. Kaya nga naisipan ko naman na gulay naman yung aming kainin. Para naman kahit papano ay magkaroon ng sustansya yung aming katawan. Lalo na palagi kami nagpupuyat. Iwan ba sa amin dalawa ni Kababi Sheena nyo kapag gabi lagi kaming gising. Kaya naman lagi kaming tinatanghali ng gising. Pero ngayong araw talaga ay gumising kami ng maaga. Para naman makakain kami ng maayos-ayos. At syempre, para naman marami din tayong magawa. Ilagyan ko na nga pala yan ng tubig yung ating ginisang sayote. Napakadali lang niyang gawin mga kababi. Nilagyan ko lang yan ng paminta at saka yung ating pampalasa at sinunod ko na nga ilagay itong toyo. Tapos pag nailagay mo na lahat ng mga sangkap ay takpan mo na muna para maluto yung manok at sayote. Dito nga ay nagupit na nga tayo ng downy tapos yung powder kasi nga maglalaba tayo. Puro basa kasi yung aming mga damit mga kababi dahil nga sa hagdanan namin ay tumutulo. At ang ginagawa nga namin mga pamunas ay yung damit namin, ginagawa namin tungtungan. Dahil nga baka madulas tayo. Nadulas na kasi ako noong nakaraan na tumulo yun sa hagdanan. Tapos sobrang laki talaga ng pasako sa aking tuhod. Simulang nadulas ako doon mga kababi, talaga nagkaroon din ako ng phobia. Nahihirapan akong bumaba dyan sa hagdanan. Alam mo yung hagdanan ay kinakakatakutan ko pa. Kaso wala naman akong choice kasi saan naman ako dadaan kung hindi din doon sa hagdanan. Dito nga ay hinalo ko na nga itong ating sayote at manok. Tapos syempre mga kababi, kailangan titikman natin yan para malaman natin kung ano yung kulang. Tapos nagbati na nga rin ako dito ng itlog. At ilalagay nga din natin yan sa ating sayote. Pampadagdag din kasi yan ng lasa mga kababi. Tapos kapag nailagay na natin itlog ay takpan lang muna natin to. Huwag muna natin hahaluin yung itlog kapag inilagay mo. Kapag luto na nga yung itlog natin mga kababi ay saka nga natin yun haluin. Tapos nga pakukuluan nga lang natin yan ng bahagya. Habang pinapakuluan ko nga yan mga kababe, inaayos ko na nga itong aking labahin dito. Lalagyan ko na nga pala ito ng downy mga kababi. Dahil nga automatic ang ating washing machine, Kaya naman isasampay na lang natin yan pagkatapos maglaba. Pagkatapos ko nga doon ay sinandukan ko na nga si Kababi Sheena nyo ng pagkain. Dahil nga nagla-live siya doon sa taas, kaya naman ako yung maghahanda ng pagkain niya. Sinandukan ko na nga siya dito ng kanin at itong ginisang sayote with chicken. Mahilig naman siya sa gulay, ako nga lang yung hindi mahilig sa gulay. Pero kahit papano sinusubukan ko naman kumain ng gulay. Lalo na nga yung ampalaya mga kababi, hindi ko talaga siya dati makain dahil sobrang pait. Tapos sinabihan nila ako na kapag umiinom daw ako ng alak ay hindi ko nararamdaman na mapait. At kapag ampalaya nga daw ay sobrang napapaitan ako. Pero sa totoo lang mga kababi, mas masarap talaga yung alak kaysa sa ampalaya, charis. At ayan nga, inabot ko na nga sa kanya yung pagkain niya. Kakain nga pala yan habang nagla-live siya. Napakamasikap talaga niya ni Kababi Sheena nyo. Alam mo yung gagawin niya yung lahat para magkaroon siya. Lalo na yung mga bagay na hindi niya alam ay talagang inaalam niya. Madiskartehin din kasi siya pagdating sa ganyan. At saka hindi siya mahiyaing tao ah. Ganyan si Babi Sheena nyo kung paano siya magsikap sa buhay. Kaya thank you na lang po God sa lahat ng tulong at blessing na binibigay mo sa amin. Dahil nga palagi ka nandyan para subaybayan kami. At syempre mga kababi, kain po tayo. Kanina pa ako kain ng kain, hindi ako nangangalok. Pagkatapos ko nga kumain ay magsasampay na nga ako ng aking nilabhan. Maghahangir na nga sana ako ng aking nilabhan na ito naman si Shanika ay ginugulo ako. Kaya naman hanggang dito na lang. Salamat sa panonood.